Magandang tanghali mga ka-reels at mga ka-FB. Samahan niyo ako maglinis ng kotse ng aking anak at sobrang dumi na kasi tag-ulan dito sa amin. Kahapon napakalakas ng ulan. Ayan, puro putik na yung harap at saka yung salamin. Ating linisin to ngayong tanghali bago tayo maligo. Ayan na nga po, binubuksan ko na yung gripo at ating linisin na yung sasakyan ng aking anak. Para pag ginamit uli, malinis na. Madali lang naman po linisin yan eh. Lalagyan ng tubig lang at saka yung basahan na malinis. Ayan. Iikutan lang ng punas-punas, tapos may tubig. Maano lang sa loob, yung mahirap lang sa loob at maraming dumi nung ano, yung mga buhangin. Ating ibabacuum yan mamaya. I-vacuum akong maliit. Ayan, ganyan lang maglinis ang inyong lola. Yung aking alaga ay natutulog. Kaya sinasamantala ko yung paglilinis. At ililipat natin yung ating camera doon sa kabilang side. Kumuha ako ng bangko dyan at hindi ko abot yung bubong ng kotse kasi maliit ako. Ayan, inakyat ko na nga yung bubong ng kotse at ating nililinis. Ayan. Tapos sa kabilang side naman tayo lilipat. Hanggang doon sa kabila, papaikot natin yung hose ng tubig para malinis magkabilang side. Mahirap yung maliit eh, kailangan pa ng bangkong upo ay ano, tatapakan para maabot. Ayan. Pag ako may time, ayan, nalilinis ko yung sasakyan ng anak ko dito. Pero pag wala, yung anak ko isa naglilinis. Ayan. Ganyan lang ang trabaho ng inyong lola dito araw-araw. Maglinis, magluto, maglaba. Minsan nagtitinda ng gulay pag may gulay. Ayan. Parang nasa abroad lang din. Ganyan ang buhay sa abroad. Para hindi mainip, kailangan maging busy ang humanap ka ng gagawin sa abroad. Para hindi ka mainip, humanap ka ng gagawin mo. Pagkabisihan. Ayan, at malinis na yan. Atin ang pinupunasan. Kabilang side na yan, malinis. Tutuyuin na lang natin siya dyan para... Ayan, may nakita akong dumi dyan. Kaya nilagyan ko pa ng tubig ulit. Ayan. At dyan na po natatapos ang aking paglilinis ng kotse. Maraming salamat po sa inyong panonood sa aking mga video. Bye-bye na po.